Mahigit kalahating milyong Pilipino ang nagtipon sa Quirino Grandstand sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo upang ipahayag ang mariing panawagan ng taong bayan, hustisya at lantarang walang kinikilingang investigasyon laban sa mga tiwaling pinuno ng bansa. Ang sigaw ng mga dumalo sa mapayapang pagkilos sa Maynila ay kaagapay ng tinig ng mamamayan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nagkakaisa sa layunin na iparating ang galit at pagkadismaya sa katiwalian.
Public office is a public trust. Trust is the measure of leadership. Transparency is the foundation of public trust. Ilan lamang yan sa mga prinsipyo ng mabuting lider na dapat sana'y alam at nakikita sa mga namiminuno sa bansa. Dahil sa hayagang korupsyon at lantarang nakawan sa hanay ng ilang mga opisyal ng gobyerno, ay apektado ang ekonomiya ng bansa dahil dito nasisira ang tiwala ng tao.
Harapin po nila. Magpaliwanag po sila sa taong bayan kung saan napupunta talaga ang pera. Kasi hindi namin maiintindihan talaga lahat tong mga nangyayaring kaguluhan na to sa gobyerno kung hindi ipapaliwanag.
Pilit na inililihim sa taong bayan ang ginagawang investigasyon sa malawakang korupsyon na naging dahilan ng matinding trahedya at sakuna na nangyayari sa bansa. Subalit wala namang napananagot.
Para sa akin po, ang gusto ko pong mangyari para mabalik yung tiwala ko sa gobyerno, dapat po ay lahat po ng sangkot doon sa anomalya tungkol sa flood control project, kailangan po ay makita po natin mapanagot talaga yung mga nasasangkot po dito at yung mga nababanggit na pangalan, kailangan po talagang totoong maimbestigahan po sila. Napakahalaga po na dapat ay transparent po yung ginagawang investigasyon dahil po para lahat ng tayo po mga sa taong bayan, talagang nakikita po yung mga dapat papanagutin at alam natin kung sino-sino po. Panawagan ko po sa mga nakaupo sa gobyerno, sana po ay ang ipakita nila yung layunin talaga nila na mapanagot yung mga sangkot po dito sa anomalyang ito dahil sa nakikita po natin, ang daming kababayan natin naghihirap. Yung iba ay talagang wala nang makain na halos po eh. Sana po ay talagang pagtuunan po nila ng pansin ito.
Dahil sa lantarang katiwalian ng mga nasa gobyerno ngayon, ang panawagan ng taong bayan ay
Dapat lahat ng sangkot at mga salarin, managot sila.
Mapanagot talaga.
Dapat managot na pagkakasala po nila.
Lubos namang hinangaan at ipinagpasalamat ng ating mga kababayan ang isinagawa na Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo.
Maganda po yung ginawang rally ng INC. Naging boses po sila ng bayan ng Pilipinas para mahayag ang totoo.
Umaasa ang mga Pilipino na malulunasan ang kaguluhan na nangyayari sa bansa dulot ng malawakang korupsyon ng hindi binabaluktot ang batas. Ako si Christian Lot para sa Rally for Transparency and a Better Democracy Special Coverage.
Mula Spain, nakiisa ang mga Pilipino sa Rally for Transparency and a Better Democracy. Bagamat malayo sa Pilipinas, ipinarating nila ang galit at pagkadismaya sa katiwalian at mariing pakikiisa sa panawagan para sa tapat na pamamahala sa bayang pinagmulan. Panoorin natin ito.
Although not physically present at the venue of the Rally for Transparency and a Better Democracy, members of the Filipino community in Spain, led by Iglesia Ni Cristo members, united with the aim of the peaceful rally. They closely monitored the developments through news broadcasts and online updates. Many shared information across social media platforms, helping raise awareness about the purpose of the peaceful gathering and showing their support through meaningful engagement. Despite the distance, the unity of the Filipino community here was clearly felt. In the aim of promoting transparency and supporting efforts toward a better democracy, they understood the importance of giving voice to the concerns of the Filipino people, issues that impact Filipinos living and working abroad. This deep sense of care and responsibility strengthened their resolve to stand with their fellow citizens. Their collective support, spanning digital participation and sincere prayers, reflected their unwavering commitment to the endeavors of the Iglesia Ni Cristo for the good of the Filipino nation. From Spain, Noemi Jimenez, Rally for Transparency and a Better Democracy, Special Coverage.
Patuloy na nakamasid ang sambayanang Pilipino sa kalagayan ng ating pamahalaan. Mariing ipinapaabot ng taong bayan ang pagkadismaya sa patuloy na pasakit na dulot ng korupsyon at ang panawagan na magising ang mga namumuno upang panagutin ang lahat ng sangkot sa pagnanakaw sa pondo ng bayan at tuldukan ang pasakit sa mamamayan dulot ng umano'y malawakang katiwalian. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.